Singer ka, gusto mo,
Oo.
Tanghalian time, bigay ng Diyos, ayon sa
syempre kanta mo nasa radyo.
Lagi pinapatugtog.
Mateo six nine.
Lagi. Tapos gusto mo, pag kumanta ka sa show, lahat sila kinakanta nila.
Ama namin Diyos, nasa langit ka.
Oo.
Bigyan mo kami ng aming pagkain na araw-araw.
Pag ginaganon mo lang yung mic, no? Kakanta sila.
Ganun po,
<laughs>
Sobrang saya.
no? Kaya pinaalam lang ng Panginoong Yesus, lahat ng kinakain ng tao ay galing sa Diyos.
Eh, eh yung kita, okay ba? Ma- magandang kita pag gano'n? Kung naka-hit song ka?
Hindi, ah, hindi ako kumikita kasi dyan mga composers eh.
Amen.
So you
Oo, oo.
Kaya kain na po tayo, ano?
just get the talent fee sa mga venues.
Oo.
But hindi ko naramdaman yung talent fee.
Minix ko na po yung ulam.
Hmm.
Kasi nga, I, I support my family and I give them, hindi ako mahilig, hindi ako mahilig mag-ipon eh.
Yeah. Ah, breadwinner ka talaga. Oh. Ano anong trabaho ng parents mo?
Ah, my mom is a housewife. My father passed away.
Oo. Ah.
Uh, siguro twenty years ago na yata yan. He's a, he's a, an employee in an insurance company.
Oo. Ikaw ang panganay sa family.
Mm.
So, ikaw sumuporta dito sa mga kapatid mo?
Yeah, I tried to.
At lahat sila ngayon mga okay na? Kanilang ang galing.
Professionals na sila. And, and masisipag din sila eh.
Oo.
Kasi sila-sila rin, later on, sila na rin nag-support sa sarili nila. And ibang-iba talaga mga kapatid kong lalaki.
Oo.
Ako kasi parang bunso kung umarte. <laughs> Puro lalaki.
Puro lalaki ba yan? <chuckles> Kasi ikaw lang babae, nag-iisa.
Ate ako, pero yung arte ko, parang bunso ako kasi sometimes I get very immature, impulsive, but you know, that's who I am.
Oo. Oo, oo.
You know, and I, I enjoy it kahit na may mga maraming, maraming mali.
Oo. Oo.
You know, tinitiis ko lang and then, you know, just enjoy the rest of the, ano, uh, mangyayari.
Mm. So, na-discover ka ngayon sa New Minstrels?
Human Souls and then Vicor Music.
Ah. New Minstrels muna. Sino-sino mga kabatch mo dyan?
Si Chad Borja, nasa fourth siya, tapos nagsumali siya sa fifth generation.
Ah. Mm-hmm.
And then, uh, kami lang nakapag-recording kami ni, ano, ni, ni, ni Chad.
Ah. Mm.
So, tumagal, matagal din. Tumanda din ako sa group and then, nung nagtuloy sila sa band, nag-solo na ako.
Uh, yun yung ano mo, yun yung packaging na ano ka, na sexy singer, parang gano'n.
Ay, ako nagulat ako sa, ano, sa concept ng Vicor.
Uh, kanilang concept yun, yun sila nag-ano nun, nag-isip ng idea.
Biglang sexy. Yeah, biglang sexy. Eh, kala ko ba yung maging sexy? Parang di.
<laughs> And you had two hit songs.
<laughs> Two hit songs.
So why did it stop? Yung pagkanta mo?
<laughs> Wala mo sabi. <laughs> Na ano ako dun ah. Uh, I had to give up, to give way para sa partner ko kasi um, hindi ko alam, basta gusto ko siya na lang yung pinapanood ko eh. And I wanted to just be with him
Ano oras ka madagay ah?
Uh-huh.
and not be with a lot of people.
Ah, alabasin
So I wanted to spend time with him.
Uh, saan mo na-meet si Hajji?
Na?
<laughs> Saan mo siya na-meet?
<laughs> Diniretso na talaga ang kilabot.
Ah, through Rico, Uno.
Hindi ba dumiskarte si Rico sa'yo?
Dumiskarte pero binasted ko two million times.
Sabi ko na eh, imposible hindi dumiskarte si Rico.
Ah, sabi ko, oh Rix, hindi kita type eh.
Oo.
Hindi talaga kita type.
<laughs>
Pero he's still there. Napaka-sweet kasi nung lolo na yun eh.
Uh,
Napaka ano, but you know, there was one night, nagka-campaign kami sa Makati.
uh,
Magkaibang district kami. So while waiting for my time to sing, kasi alam mo pag uh, kampanya, ang tagal, di ba, madaling araw.
mm.
So I went to this, tumatakbo siya.
Tumatakbo si Rico doon as uh, counselor, counselor.
Counselor Tapos, I went to this bar na may billiards.
Tama.
Eh, syempre, sanay ako sa billiards.
Ah.
So I, I played by myself.
Mm-hmm.
Nakita ni Rico yung car ko kasi uso nun yung may pangalan, yung mga kotse. Nakita niya, pasok siya.
Ah.
Laro kami, eh, hindi marunong, papakyut lang.
Ah.
Maya-maya, nagtelepono na, pare, di ba magaling ka magbilyar? Punta ka nga dito kasi tinatalo ko nito. Maya-maya may pumasok. Parang kilala ko to ah. Pero hindi ako pinapansin.
Mm, suplado.
Like, like I wasn't there.
Mm.
Laro siya, hindi ako tinitingnan.
Mm.
Tinatalo ako.
Oh, magaling.
Eh, magaling na ako ah.
Oo, mas magaling yun.
Mas magaling. Ayun na yun. Na, na, nalaglag na ang lahat ng malalaglag.
Nung gabi yun, nalaglag lahat.
Nalaglag lahat.
Ang bilis naman.
Uh, pero hindi sa kanya nalaglag. Ah, hindi pa.
Ah, wala pa, wala pa.
Wala pa.
Okay, linawin natin.
Siyempre.
Kasi sabi mo nalaglag.
Ah, uh, pero wala pa.
Oh, okay, okay. So wala pa.
Pero sobrang kilig ko kasi first time na ako naka-encounter ng lalaki na sinupladuhan ako, hindi ako tiningnan.
Oo. Oo.
Tinalo pa ako sa billiards.
Oh, na-challenge ka ngayon.
Yun yata yun, Sir Julius.
Oo, na-challenge. Oo. Anong anong nag-click sa inyong dalawa habang nag-uusap kayo, nag-date kayo? Anong, anong music?
It's music. Talking about music.
Oo.
And yung mga current events, hindi na masyado eh. Pero yung talagang sa amin is family and music.
Oo. Oo.
And in sports.
So, mahilig sa sports. First impression mo sa kanya, suplado, nung, nung nag, naging close na kayo, nag-uusap na kayo, anong, anong nakita mo sa kanyang ibang ugali niya? Doon sa first impression mo?
Well, O C siya, which I'm not. I'm never.
Oo.
Napakalinis, napaka-vain.
Oo, mukha naman eh.
Yung buhok.
Parang yung buhok niya hindi nagagalaw, no? Parang <laughs> ayos na ayos, di ba?
Hindi ba? Ay, pag, pag ginalaw mo buhok nun, mag-aaway kayo.
<laughs>
Pero tinanggal na niya yung bigote niya, kaya ano siya, clean cut, napakalinis.
Oo. Oo, oo.
And, you know, sa age nga niya na seventy, hindi mo sasabihin na seventy siya because
seventy na siya. Oo.
kasi maganda yung katawan niya and his voice is, you know, ganda, ganda pa yung,
Oo. Ano pa nagustuhan mo sa kanya? Aside from yung kanyang pagiging neat and, uh, ano,
well, his intellect, napakatalinong tao, napakalalim.
mm,
Pero hindi siya romantic.
hindi siya funny?
Ewan ko ba. Very funny. I was about to say, yeah, yeah, very, very funny.
Very funny. Ah. So ano pa mga ano, memorable na, ano, na nangyari sa inyo?
Well, the trips, yung pagka, uh, every time kasi may show siya, it's a great experience for me.
Mm-hmm.
Kasi I see how he uh, uh, sings sa harap ng maraming tao, how he's able to fascinate each and everyone because he's Haji.
Yeah.
Nakikita ko may mga umiiyak.
Yeah, lalo na yung mga ka, ka ano niya, ka-generation niya.
Oo, oo.
I was always amazed.
Oo.
Napakasarap niyang panoorin pag
Anong song niya yung ano, yung grabe ang response ng mga tao?
halos lahat eh, but uh, nakapagtataka and Kay Ganda na Ating Musika.
Ah. Ayan.
Yan yung mga ano niya.
Mga classics niya yan eh, no? Paano pala siya nag-propose sa'yo?
Hindi naman siya nag-propose eh.
Ano nangyari?
Ewan ko ba? Parang nag-propose ako sa sarili ko.
Ha?
<laughs>
<laughs> Kasi fan ka, fan ka ni, naging fan ka ni Hajji.
Actually, ang fan niya, mama ko.
Uh,
Mama ko talaga. Kaya lang, naging fan ako ng isang, yung isang song niya talaga, Sir Julius, yung Tag-araw, Tag-ulan.
uh,
Parang kasi ganito yan. When I was two years old, yung, yung brother ng mother ko would, uso yung gitara, di ba? Tarara, Nakabisado ko yun. I was only two, three years old.
okay.
So, hindi ko alam kung sino yun.
Not knowing, oh, oh, yung singer.
Not knowing na makikilala ko. Nung kinakanta na niya yun, ang laka. Diyos ko, yun na.
Yun.
Marry me. Hindi, ako lang yan.
Ah.
Ako lang. <laughs>
<laughs> So, para, doon mo lang nalaman nung, nung nagde-date na kayo na siya pala singer. Anong reaction mo nung, nung nalaman mo gano'n?
Sobrang kilig.
Oh. Pero hindi pa kayo nun? Wala pa?
Wala pa. Pero imagine mo, no? After twenty-seven years, pag kinakanta pa rin niya yung mga kanta niya, still amazed. Kinikilig pa rin ako.
Eh. Ah, wow.
Because it's how professional he is, how he loves to sing.
Oo.
And, well, I think everybody knows, no, lately, kumanta pa rin siya, even when he was in pain.
Mm. Mm. What's he like pag uh, hindi siya nagpa-perform sa stage? Pag kayong dalawa lang? Ano?
Lagi lang sa bahay.
Homebody?
Oo, lagi lang sa bahay. We would watch.
Oo.
Separately. Kasi hindi ako mahilig makinood ng sabay eh. Gusto ko may sarili akong pin- Eh, minsan magkaiba kami gusto eh.
Oo.
Sa kanya crime and action, ako medical ano eh, ah, stories, series ang mga gusto ko eh.
Oo. Okay. Oo. Tapos?
Love story, ganyan.
Uh, ano pa? Nagluluto ba yan sa bahay? Ano mga pinagkat...
Hindi, pareho kami hindi nagluluto.
Ano? Hmm.
We just want to go out and, and eat. You know, minsan tatanungin niya ako, saan mo gusto ngayon?
Oo.
Masipag yan mag-drive. But not lately kasi no traffic na.
Hmm. Oo.
So, ang love language niya sa akin, hindi yung roses, hindi yung singing me a song, but, you know, to ask, anong gusto mong kainin today? Yun ang love <laughs> language niya.
Food, no?
Eh, nainis naman ako kasi nagda-diet ako.
<laughs>
But he loves to, ano, he loves to go out and eat.
Uh, at mahilig kayo mag-travel together.
Yeah.
Saan sa mga bansa kayo nagpupunta?
Well, ah, kasi hindi kami nagta-travel just because gusto lang namin kami. It's a blessing that, ano, nadadala kami sa ibang bansa because of work.
Ah, ah.
So, sa Amerika, kung saan sa Amerika, Japan, Singapore, Hong Kong.
Mm.
Sa Europe, hindi pa eh.
Mm.
Actually, dream ko sana yun, but I don't know if it's going to happen.
Mm. Kung pwede pa, no? Oo.
So you took a backseat, talagang ano ka na lang, parang kasama ka na lang ni, ni Hajji. Nawala na yung career mo.
Yes. Nawala. Uh, I became his manager the past year.
Mm-hmm.
And then, yun na, nag-aantay lang ako sa kanya.
Hindi ka ano, hindi ka nalulungkot na nawala yun, yung part ng life mo na yun.
Minsan, especially when he sings, and then when somebody sings with him, sabi ko, bakit ako, hindi na ako kumakanta when I could still sing?
Oo.
Pag lumalabas ako with my friends, they would ask me to sing.
Mm.
Ano bang ginawa ko? Why did I lose those opportunities to sing again? And maybe, rec- dapat ba ako mangarap kung kabaliwan naman na ibigin ka?
Oo.
It could be to a person or it could be applied to career.
Mm.
Na dapat ba ako mangarap? Like ako, dapat ba ako mangarap at this age, at fifty-six, na na-reject na many times and failed many times, dapat ba ako mangarap na makakanta ulit, na marinig ninyo ulit ang boses ko? Ganon yung kanta na yun, the song.
Mm. Mm. Pero sa sa buhay, pwede mo i-apply. Di ba dapat ba akong mangarap? Kailangan bang ituloy ko yung aking dreams na, di ba?
It's perfect right now because it's only now that I realize yung lyrics ng song.
Oo.
Dati kasi I just sing it.
Oo.
Pero ngayon, pag tinitingnan ko yung lines and then when I sing it, sabi ko, tingin ko ano eh, hindi na ako dapat mangarap.
Mm.
I just have to do it. You know, it doesn't matter if they listen to you. It doesn't matter kung wala kang, walang tao dyan.
Mm.
You know, ang importante, you always follow your heart. Because when you follow your heart, masaya, masarap. Wala kang inaapakan, you're happy.
Anong, anong lines dun sa song na yun nag, ah, stick sa'yo?
Yung ano, oh, dapat ba akong mangarap kung kabaliwan ibigin kita?
Masarap, bigay ng Diyos. Hanggang dito na lamang po ano, itong ating video. Like, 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 share na share. Kayo mga nasishare, mag-share kayo.
Dalangin ko sa tuwina, tuwing damdamin ay mahina na, sana ay bigyan.
Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.